Hello, good day sa mga counters natin dyan. Again, welcome back sa aking channel, Danz Collection po. At muli mga counters, maraming maraming salamat po sa ating mga subscribers na patuloy pong nanonood sa ating channel. At maraming salamat din po sa ating mga bagong subscriber na nakakapanood po ng ating mga video. Thank you, thank you mga counters. At ganoon din po sa ating mga viewers at mga silent viewers na nanonood ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyo. At maraming salamat din po sa mga datihan po nating mga subscriber na patuloy pong sumusuporta at nanonood ngayon sa ating channel. Maraming maraming salamat po. At ganoon din po sa ating mga O F W na nanonood ngayon ay maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At kung ikaw po ay bago pa lamang sa aking channel, ay pasubscribe naman po, pa-like at share at pindutin na rin po ang notification bell para updated ka sa mga latest video na aking gagawin. So dumako na po tayo dito po sa pinakabago po nating pag-uusapan o tatalakayin na mga limang piso. Ito po yung mga kakaibang paghulma po dito sa mga five peso coins na ito. Ito po kung tawagin ay molded coins, mga kakaibang paghulma dito po sa limang piso. Meron po itong iba-ibang hugis ng paggawa o paghulma dito po sa five peso coins na ito. Mga hinulmang barya. Ito po ay matagal na sa akin. So natuwa lang po ako na kolektahin ang mga ito dahil ang akala ko nga po dito ay error coins dito po sa mga limang piso po na ito. Meron po akong isa dito na mold coins. Ito po yung una na nahunt ko po. So napakatagal na. Yun nga po, ay ang akala ko nga po dito ay error coins. Ito pong unang nahunt po natin, bali dalawa nga pala ito. So ito po yung nilinis na natin, kaya ganito po yung naging itsura niya, naging so kumintab po siya. Ito po yung napakatagal na. So ang akala ko nga po ay error. Nung magtagal nga po ay malimit na po akong makakuha ng mga ganitong klaseng coins, kaya dumami po ito. Ito pong mga nakolekta natin. So marami po akong sample ng mga molded coins dito na five peso coins. So para sa akin po mga hunters ay may value po itong mga mga ganitong klaseng coins. Kahit ganito po ang itsura niya o pagkakahulma sa mga sa mga barya nito, ay para sa akin ay may value na, may bagay na. So kaya po ito'y tinatago ko lang po ito pong mga molded coins. So ano nga ba ang molded type coins na ito? Pero sabi nila dito dati, ito pong mga barya na ito ay mga fake coins. Pero hindi naman po tayo naniwala dito sa mga sinasabi nila na fake daw itong mga mga barya na ito. Dahil kung ito po ay fake, ay dapat po ay naalar-, naalarma na po ang mga tiga Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P dito po sa mga inilabas nila ng mga barya na ito. Di ba po? So, ibig sabihin mga hunters, ay may inilabas talaga ang mga tiga Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P sa mga barya na ito, na hanggang ngayon nga po ay pwede pa natin mahunt sa sirkulasyon ito pong mga mga molded coins na ito na maaring nagkalat pa sa mga nagkalat pa sa sirkulasyon ito pong mga barya na ito. So kung titignan po ninyong maigi, parang error nga po siya mga hunters. Ayan. Iba-iba po yung pagkaka-mold o pagkakahulma sa mga barya na ito, sa mga coins na ito. Makikita nyo na may mga sobrang nipis dito po sa mga, sa kanyang mga kagwil. Ayan po, kung ilang piraso po ito na makikita nyo na puro maninipis po yung sa kanyang reverse. Meron pong dikit-dikit, yung halos dikit-dikit na po yung kagwil. Ayan po. So meron din pong makapal. Ayan, makapal din po yung pagkakagawa. Ayan oh.
Mas makapal po sa normal po na coins na year two thousand one. Mas malalapad po yung mga letra. At ang isa pa sa mga napansin ko dito ay maganda po yung pagkaka-impose po ng mga letra sa mga five peso coins na ito. Ayan po. Makakapal. So, lutang na lutang po yung mga letters. Ayan o. Kung tawagin ay thick. Ayan. Sobrang kapal na malapad. Ayan po. Ito po, sobrang kapal na manipis na makapal. Kagaya ng mga scallops po. Ayan. So kung sa personal nga po, kung titignan nyo, napakaganda po ng mga coins na ito. Ayan po, oh. Lutang na lutang po yung mga letra ng Republika ng Pilipinas. Ganun din po yung mga taon. So ibig sabihin, detalyado po mga hunters. Lutang po yung mga details po ng mga barya na ito. Sa harap at likod po. Ayan. So napakaganda po. Nung, kung, kung tatawagin nga pong ito ay error na five peso coins, ay maganda po yung pagkaka-error nito. At kung titignan nga po ninyong maigi, parang napakarami pong error ng barya na ito. Ayan po. So makikita nyo sa harap, kala nyo error talaga. Makapal, lutang na lutang po yung mga details. At parang fake din po siyang tignan. Kaya siguro maraming nagsasabi na fake daw ito, itong mga molded coins na five peso coins. So meron nga po tayong nakolekta rito na ito po, year, year two thousand two at year two thousand one. Ayan, ito po yung mga nakolekta natin. At ang year nineteen ninety-nine at ang year nineteen ninety-seven mga hunters. Ayan po. Yung year nineteen ninety-nine po natin, nakakapsula na po. So bali, bali apat po yan na molded coins na ating nakolekta. Iba't ibang taon po yan. So ibig sabihin mga hunters, wala pong year nineteen, wala pa akong year nineteen ninety-eight. Meron, meron po ako dati noon, year nineteen ninety-eight, hindi ko lang alam kung saan ko po nailagay. Ganun din po ang itsura niya.
Hindi ko lang po alam mga hunters kung meron pong year two thousand three at year two thousand four na molded coins. Hindi ko lang malaman kung meron pong ginawa na ganong na ganong barya sa year two thousand three at four na five peso coins. So ang alam ko lang po dito, meron pong year nineteen ninety-eight na ganito ang itsura, molded coins. Possible din po na meron din po na year nineteen ninety-five at year nineteen ninety-six dahil nagkaroon na po ako ng isa noon, year, year nineteen ninety-six. Ganito din po yung itsura niya mga hunters. So hindi posible na pwedeng makahunt ng mga ganon, mga ganitong klaseng coin sa taon po na year nineteen ninety-five at year nineteen ninety-six. So meron po tayong mga hunters, mga hunters natin dyan na nag-aalok po sa akin ng mga ganitong barya. Hindi naman po natin mabili dahil meron na nga po tayong mga hawak na mga five piso na molded coins. So marami rin po nagpapakita ng mga larawan ng kanilang coins ng mga ganitong klase na barya. Hindi naman natin mabili dahil nga meron na po tayong hawak. Pero mas maganda mga hunters, kung bebentahan nyo ako ng mga ganito ay isang set na po mula year nineteen ninety-five hanggang year two thousand two na ganitong klaseng barya. Kahit ganito po ang kondisyon nyo mga hunters, basta wag lang po yung masyadong gasgas, yung wag lang po yung may gasgas mga hunters. Kailangan yung nasa magandang kondisyon naman po, katulad po nito. Ayan, mga ganyan, kahit ganito lang po yung mga kondisyon niya. Ayan, okay na po yan. Ito ang mga nakikita nyo ngayon. Basta wala lang pong gasgas mga hunters, bibilhin ko po yan. Isang set po mula year nineteen ninety-five hanggang year two thousand two. Pero kung ito kung ito lang po yung aalok, iaalok nyo sa akin, mga itong mga taon na ito, ay hindi po ako bibili mga hunters dahil meron po akong hawak. Ayan. Dahil napakahirap pong bumili ng paisa-isa lang ng mga ganitong coins dahil meron pong shipping fee yan. Malayo't malapit po ay pinakamababa pong shipping po niyan ay nasa one hundred pesos po. Ayan po mga hunters, malinaw po sa inyo yung bibilin ko sa inyong mga coins dito po sa mga barya na ito. So kung meron po kayong ganitong klaseng coins, P M po agad kayo sa akin at pag-usapan po natin yung price ng inyong mga barya. Alam ko po na mahirap mahunt ito pong mga year nineteen ninety-five at year nineteen ninety-six na ganitong klaseng coins. So hindi naman po imposible na makakita tayo noon. Malay naman po natin, baka meron po. Dahil nagkaroon na po ako ng isa niyan itong year nineteen ninety-six at ang year nineteen ninety-eight. So napatunayan ko nga na meron pong lumalabas niyan na molded coins. So magbabaka sakali lang na kung meron po kayong kumpletong set nito, ay yun po yung maaari nating mabili sa inyo mga hunters. So malinaw po mga hunters yung aking bibili sa inyo na mga barya mula year nineteen ninety-five hanggang year two thousand two na ganito po ang klase na coins, mga molded coins mga hunters. So hanggang dito na lang po mga hunters, at sana'y mapagbentahan po ninyo ako ng mga hinahanap at mga binibili ko na mga barya. So maraming maraming salamat po at sana'y nakapagbigay po ako sa inyo ng konting impormasyon tungkol po sa mga barya. Maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat.